Bibigyan ko kayo ng idea. Okay? Bibigyan ko kayo ng idea na alam mo yan, kung gusto nyo magsimula. So, yun nga, mga repa na, ayan na. Naulan na yun, no? Wala eh, kailangan na kailangan ko na talagang kailangan ko na talagang kumuha ng ano, ng lisensya kasi etong mga ka-G, mga galamay, talagang meron kaming ano, meron kaming ride. Ha? May ride na tayo. Pag ganun-ganun na eh, no? Meron tayong motovlog na gagawin and malupit yun. Ha? Akala nyo ba? Malupit na malupit yun. Tatalunin natin itong mga motovlogger na nandito sa ano. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, pero wala namang masamang mag-try eh. Di ba? Wala masamang mag-try. Kasi ang taong hindi nagta-try, walang napupuntahan.
Really, nigga?
Trust me. Been there, done that. Lagi na lang, ayoko, hindi ko kaya. Ayoko niyan. Hindi ko kaya yan. Mahirap yan. Wala kang mapupuntahan, man. Sensya na kung ganito ako, madaldal talaga ako pag ano, gutom. <laughs> Wala pang agahan, wala pang tanghalian. Eto na, bumabanat na.
He needs some milk.
Medyo ingat-ingat, madulas tayo ngayon. Ano lang tayo, chill-chill lang tayo. Hanggang, ako, nagbaon ako ng ano, ng bisan, ng shorts, underwear. <laughs> Kasi, yun nga, alam kong mababasa ako.
Gago ka ba?
Kaya, yan. Sanglit, dala ko ba lahat ng kailangan ko? I think dala ko lahat ng kailangan ko. Yun lang, mga papel lang naman ng LTO ang kailangan ko. So, ayan. Okay, mabalik tayo dun sa mga gustong mag-YouTube. Actually, ang daming nagtatanong sa akin paano mag-vlog, paano ganito, paano cheche boreche, ganito. Okay, so tuturuan ko kayo. <laughs> Hindi naman tuturuan, okay? Bibigyan ko kayo ng idea. Okay? Bibigyan ko kayo ng idea na alam mo yan, kung gusto nyo magsimula, ang dami, dami, daming nag-YouTube ngayon. As in, what? Talaga?
Kung saan talaga yung uso, yung akala kasi nila, okay, ito nga yung naging mentalidad ng iba eh. Pag nakita nila na may chance, uy, YouTube, pera, kikita, ganyan, gawa tayo ng videos and whatnot. Okay, so eto na. Yung iba, madaling, alam mo yun? Madaling ma-frustrate, madaling tamarin, madaling mawala ng gana kasi nga, ang pag hindi nakakakuha ng views, yun na kagad. Wala ang views, ganyan-ganyan. Kakatamad naman to. Which is nakakatamad naman talaga. Kahit naman hindi pera yung ano mo, nakakatamad talaga. Kahit hindi naman pera yung habol mo sa YouTube, nakakatamad talaga. God damn! Sabi ko sa inyo. Magsisimula ka pa lang, alam mo yung manonood, dalawa, tatlo, kasi hindi mo alam. Ito yung technique dyan eh. Hindi mo alam kung paano paangatin yung videos mo sa video ng iba. Diba? Yan yan. Diyan tayo, dito nyo ko maaasahan ngayon. Kasi ito, kahit baguhan lang to, isang taon lang ako mahigit. Actually, kung isasali ko yung unang channel ko, actually mga 2 years na ako nag-YouTube. Pero sabihin nyo, ba't ganyan pa din subscriber mo? Ba't maliit ka pa din? Ba't ganyan? Kasi hindi ako nagme-mainstream. May mga mainstream katulad nila kung yung mga content nila pang mainstream yan. Ako naman kasi yung content ko, I choose to be different. Okay? At saka wala naman akong planong, alam mo yun, hindi naman talaga yung utak ko nasa pasikat <laughs> mentality. Hindi naman ako ganun. Okay? Siguro nakita ko lang yung bright side na doing so, vlogging, ganyan, is parang ano, kasi ito, nung una kasi, kukwentuhan ko muna kayo ng slight lang, naghahanap ako ng trabaho na hindi magiging conflict sa mga bagay na ginagawa ko. Alam mo yung parang part-time lang sana. Tapos, nagagawa ko lahat ng gusto ko. Oras ko, kailan ako, alam mo yun, gagalaw, ganon. Kasi pinaka-ayoko talaga is ng may boss. Okay, ng may boss. Kasi I'm the boss. Okay? I'm the boss. Walang makakapag ano sa akin. I'm the boss. Kaya yun. Trabaho na ako sa mga hotels. Trabaho ako sa mga, alam mo yun, sa mga, tawag nito, sa mga restaurants. Kasi HRM nga ako, di ba? Kasi hindi mag-work sa akin yung ganun, sabi ko. Hindi mag-work yung ganito. Kasi madali, madali akong tamarin. And eto lang talaga. Sabi ko, yun nga. Naisipan ko mag-vlog kasi ang pinapanood ko talaga noon, international vlogger, Casey Neistat, Logan Paul, Jake Paul, yun, David Dobrik. Yan yung mga pinapanood ko lang talaga. Sa local, yan, si Kong, yan yung mga ano nila, mga sila Kong. Actually, si Kong, <laughs> sino ba pinapanood ko?
Actually, parang si Kong lang kasi na-inspired din ng kay Kong from rags to riches kasi si Kong, tapos YouTube talagang nagsalba sa kanila talaga. Totoo. So, yun nga, sabi ko, oh, okay, pwede palang kumita. Pwede palang kumita dito. Ang una kasi, ang plano ko lang talaga is, alam mo yun, mai-feature. Sabi ko lang gumagawa nito. Tapos, pumasok na yung pera. Okay, after nung gusto kong gumawa ng videos is, pumasok na nga yung pera. Okay, saglit lang. Kaya, dun ako nagpursige. Dun ako sabi ko, okay to. Sabi ko, kumikita naman pala dito eh. Sabi ko, eh, pagpatuloy ko na to, di ba? Siyempre, nakita ka na eh. May ano eh, may sa'yo yung oras mo, tapos nakita ka. Sabi ko, eh, go-go na to. Sabi ko, sige, laban na to. Kaya, nagpursige na ako. Actually, may trabaho ko nun eh. May trabaho ko nun, tapos nagbabuy and sell ako nun. So iniwan ko lahat ng na yon. Sabi ko para mag-focus dito. Even buy and sell, di ba? Dapat wala nga. Kaya lang, it takes really, really amount of time para lang makapag-vlog ka. Hindi lang dahil ano, hindi lang sasabihin mo na porket nagba-vlog ka, ang dami mong oras. What the fuck? Editing is the fucking hell. Totoo. Ang editing talaga. Grabe ang editing, kumuha ng oras. Kaya yun, sabi ko, pinigilan ko muna lahat. Parang 2 buwan, 3 buwan akong walang kapera-pera nun. Sabi ko, lagi na lang ano, talagang sakto lang sa pagkain. Hingi lang ako ng hingi hanggang nagalit na pamilya ko sa akin. Na ano daw, yun nga, 'di ba? Nakapagtapos ako against sila kasi nung dati kasi nakakatulong ako ng maayos sa kanila eh. Nung nasa abroad ako, nakakatulong ako ng maayos, mga kapatid ko may allowance, pang ano. Tapos eto na nga, nung nag-YouTube ako, ayan na, yeah, wala namang future dyan, ganyan, ganyan, parang kang tanga, ganyan, ganyan, ang dami pong basher, ang dami mong ano. Sabi ko, I don't fucking care. Gusto ko to, gagawin ko ang nung gusto ko, no matter what! Yeah! No matter what, motherfucker! Ayo, walang makakapagsabi sa akin kung ano yung ano yun, kung ano yung tama ang mali, ano yung gusto ko, ano yung ayaw nyo. I don't fucking care 'cause I'm the boss! Eto ang maganda nito sa ginagawa ko kasi nagiging totoo ko sa sarili ko. Alam mo yun, pwede akong magganito, sigaw-sigaw, travel vlogs natin and everything, pakengkoy-kengkoy tayo. Kasi more on dun sa kalapatids natin, hindi tayo nakakapag ganito eh. Kaya dito lang tayo. I mean, may mga videos tayo na gagawin kasi hindi ko na ina-upload to the second channel ko kasi inabutan na ng isang taon yun.
Punyemas. Kaya isa lang channel natin, ang hirap mag-keep up ng dalawa. Sobrang hirap. Isa nga lang eh, hirap mo nang makapag-upload eh. Magdadalawa pa tayo. Pero sabi ko nga, 'di ba, subok-subok lang 'yun. I tried everything. Kaya ito naman, moto vlog naman tayo, 'di ba? Malay mo. Dito tayo mag-boom, 'di ba? Who knows? Who knows? Who knows? Kaya team chill lang tayo, ah. Ano lang tayo sa ride eh. Nagmamadali itong sa likod natin eh. Di mauna ka. 'Di ba? Wala namang problema dun eh. Ayan, sige. Eh, basang-basa na tayo ng ulan. Oh yeah. Oh yeah. Hindi na lang yun eh. Ano lang eh. Segundong segundo lang eh. Ang pinalampas nyo naman. Get Get Nation eh, no? Nababasa na po tayo, mga karepa. Nababasa na tayo ng ulan. Nababasa na ng ulan. Hindi naman ano to, waterproof ang putik. No, waterproof tong ano eh. Animales talaga. Ah! Let's go. May pag-aaral sa ano, nakita ko yung video sa'yo. Ano nga ba, may tanong dun eh. Ano nga ba or saan ka nga ba mas mababasa? Ang mabilis kang tumakbo or mahina kang tumakbo? Pero ito talagang kailangan natin sumilong. Hindi na biro to. Kailangan maghanap tayo ng masisilungan. Hindi na biro to. Oh fuck yeah. Tama, tang ina. Yung battery.